Ari sa probinsya daghan kaayog saging, mahinog na tungod sa kagulang. Di matagad, abundan kaayo. Thank you, Lord. Karon putlo namo ang saging. Okay. Nagtaga na mi sa saging. Then excuse. Layo. Palayo ate, gamay. Palayo. Video ito. Saging matumba. Okay, doon. Wow, thank you, Lord. Oh, ito ay bulig, oh. So dira mo, naglantaw sila unsaan pagputol tuba saging kong anak. Wow, eh, ay kagulang. Lah, ikaon naman nagkabog. Lami man guning nahinog ra sa punuan. Thank you, Lord. Okay. Oh, oh.